Tinapon ko na ang mga kung ano-ano. So, yung ibabaw ko na to, malinis na, 'di ba? Maganda na ang aking room. Ayan. Pero ayoko pa rin nung may mga gamit dito sa may bintana. Kaso lang guys, wala talaga ako mapaglagyan. At so, ito naman ang aking mga, ayan, anik-anik. Andito guys yung mga food ko. Water, biscuit, vitamins. <clears throat> Wala kasi akong mapaglagyan guys. At tinapon ko na yung nakalagay ko ditong istante kasi talagang nasisikipan ako at sa sobrang dami kong abubot, mga anik-anik. Napupuno siya guys. So, ang gulo na niyan tingnan. Mga bag ko dyan ko na lang nilagay. Medyo hindi pa rin okay. Natatamad lang talaga ako mag-ayos. Lilinisin ko pa sana kasi nga itong mga drawer ko dito, hindi ko pa yan naayos. Punong-puno. Lalabas lang ako bibili ng mask at magla-lunch tayo. Kailangan natin bumili ng mask. Ayan, tsaka yung mga bigay sa akin ni Lola na mask, mga balot-balot. Ayun, naipadala ko na rin kasi mas kailangan naman nila sa Pinas ang mask. Dito madali lang bumili guys. Papalit tayo ng bag. Ito sana ang gagamitin kong bag. Ito na nga lang. Hindi na ako magpapalit. Kasi yung outfit ko sana. Pero okay na lang din. Ganito na lang din tayo. Naka-joggers lang. Tapos yun. Ito na lang din. Siguro ito na lang din yung aking gagamitin bag. Gusto ko kasing palitan. Pero ito na lang din. Sige na. Kesa magpalit-palit pa ako ng bag. Pero guys, yung ano ko nga pala, parang nalaglag dito yung aking alcohol. Last time, nag-alcohol tayo. Nagdala ng alcohol. Nawala siya. Parang nalaglag siya na hindi ko na malayan. Ngayon, dadalhin ko to. Kasi lahat din ng mga alcohol ko, yung mga bote-bote, naipadala ko, naipabox ko na rin guys. Kasi mas kailangan naman nila sa Pinas. Dito madali lang. At yun, ano pa ba ang kailangan natin? Tubig. So, kailangan natin magdala ng tubig. Bawat labas ko guys, hindi ako nawawala ng tubig. Talagang tubig lang ako ng tubig. Ayan. Itong termo ang dadalhin ko guys. Ilagay ko lang dito. Ano pa ba? Wala na rin akong payong guys. Pinadala ko na lahat ng payong ko. Pero tag ano naman ngayon, tag-init. Ginagamit ko lang naman ang payong pagtag-ulan. Sa init naman, wala. Hindi ako nagpapayong sa ilalim ng init. So, yun guys. Suklay. Dala tayong suklay at spare ng, meron pa pala. May marami pa ako ditong mask.
Tapos, wallet. Andito ba ang wallet? Yon, ang wallet. Ay, ang mahalaga ay ang... Hala, hindi ko siya naiano guys. Oh my God. <clears throat> Dapat ay nai-charge ko itong ano ko, cellphone habang ginagamit. Ayan. At magaganito muna tayo mga ka-baby loves. Kailangan natin mag-check ng blood pressure. Wait, wait. 137 over 88. Tanggalin ko yung aking relo guys. <clears throat> Kagabi kasi guys, mataas ang presyon ko hanggang kaninang umaga. So, tingnan natin kung may pagbabago. Tapos, nalimutan ko kung nakainom ba ako kaninang umaga ng gamot or hindi. Siguro naman normal na ngayon kasi medyo gumaan-gaan ang pakiramdam ng ulo ko guys. Yun. Mataas pa rin. Mataas pa rin ang ating presyon guys. Wait. 134 over 84 guys. Mataas pa rin. So, baka gutom lang naman tayo. Pero nag-agahan naman ako guys. And itong blood pressure ko, rest blood pressure. Lagi itong nasa bag ko mga ka-baby loves. Tsaka check natin kung may dala tayong medicine. Hindi mawawala ang medicine. Ayan. May baon tayong medicine guys. At yun guys, magdala tayo ng headset.
Hindi ako komportable sa mask na to. Ayan. Wait. Ayan. And wala. Tsaka guys, wala pala akong internet sa labas. So, kailangan ko pang bumili ng card pang internet. Pero meron naman akong isa dito. May 50 na tayo dito. Kulang pa. So, dadaan tayo ng 7-Eleven para bumili ng card pang internet. Wait. Tayo mag-ano muna. Ayan, Sarah. Me and my selfie. So, yun guys, dito lang tayo sa malapit pupunta. Punta lang ako ng Polam. Mas malapit lang, tsaka konti lang pamasahe. So, makakatipid. So, bye guys. Lakad na naman tayo guys, pababa ng bundok. Ayan, pupunta naman tayo sa Hawan. Kakain tayo ng lunch guys. Dito lang ako sa malapit pupunta sa may Polam. Sa bus lang 650 ang pamasahe. Hindi na ako lalayo guys. Ayun. Saka hindi rin maganda, medyo ang pakiramdam ko pa, medyo mataas pa ang presyon ko ngayon guys. Lumabas lang ako kasi nga parang kailangan ko rin namang maglakad-lakad. And yun na, 'di ba? Pag nakakalabas. Kasi pag maghapon lang ako sa loob ng room, para naman ako lalo magkakasakit din guys. Ayun. Saka nakakahiya naman, pakakainin naman ako ni Lola ng tanghalian. So nakakahiya naman mag-stay doon kasi yun nga, pakakainin na naman ako ni Lola. Doon na nga ako nag-aga. Malapit na ako bumaba guys. Ayan. Isang ano na lang, isang station. Well, nandito na tayo guys sa Polam. Ayan, hanap muna tayo ng 7-Eleven. Bili tayo ng kabayan card. Wala tayo guys, internet. Ang hirap na wala internet sa labas. And CB. Pero, dito guys, may 7-Eleven.
This is my lunch late. My lunch late. Ayan, spaghetti and we see the spaghetti. Parang kukunti yung sauce nila. Then, one leg ang binigay sa akin. So, ito ang drinks ko, guys. Ang mahal din. Tapos, nagbili ako ng Jolly Hotdog extra for my dinner. Ayan. Oh, after nito, guys, ikot-ikot lang ako tapos uwi na rin ako. So, yun guys. Masama pa rin ang pakiramdam ko. After nito, inom ako ng gamot ko sa high blood. Ayun guys, ang hirap. Wala silang ano. Hindi ako binigyan ng straw. Walang straw. Ano ba yan? Hingi lang ako guys ng straw. Ayun guys, kain muna tayo. Ayan, lunch na. Kain. Bye. Ayun guys, gusto ko lang ipakita ko sa inyo ang mga pinamili ko kanina sa Polam, pang snack ko for 1 week. Itong red dates na to, snack. Ayan, marami siyang laman guys. $16 lang siya. At itong Ritz na cheese, favorite ko to, napakasarap guys, napakalinamnam. $7. Meron akong sparkling water. Hindi naman ako mahilig sa ganito guys. Parang napagusto lang ako. 12 for 3. Kaya lang isa lang binili ko kasi nga napakabigat.
At itong orange juice. Hindi rin naman ako mahilig sa mga ganito guys kasi water lang ako okay na. Kaso napagusto din tayo. Minsan nag-craving din tayo sa mga juices. So, at ito napabili ako ng dark chocolate with hazelnut kasi nga may high blood tayo. Maganda to sa may high blood mga kabebe loves. At ito naman, mask. Ayan, $39 sa 360 rin shop. Tinanggal ko na yung ano niya guys, yung box kasi isa pang pampalaki sa bag ang box. So, yun. Yun guys. Thank you for watching. Bye!